Mga tambay, dayo na kayo sa Santiago, ukay-ukay, oh. twenty pesos lang. Sale, thirty-five. Ayan yung mga tambay, mga price ng mga ukay-ukay nila dito. twenty-five. Ano, fifty. Ito, malupit. sampung piso lang mga tambay, oh. Punta na kayo rito sa Santiago mag-ukay-ukay. May mga pantalon pang babae, no? Mga seventy-five. Kwek kwek, papainit.
Ay, kasi dilaan-daan lang. Hindi ko tuloy din napitaka eh.
Bilis, oh. Kumulo na agad.
Lang. Eh, bumili.
Special Ilocos Empanada. Galing daw ito ng kan, San Nicolas.
Yun.
Magkano? Sige nga po ma'am.
Ano flavor po?
Yung classic.
Hindi naman maanghang.
Kaya nga hindi naman maanghang.
So, mga tambay, pauwi na kami kung saan saan dumadaan si Poco.
Ang takbo ni Poco. Ano na yun na pagtawagin namin pag nasa galahan?